Ari nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko din sa boarding house, hotdog at corned beef. Simple pero masarap naman ho ari. Dahil malayo pa nga ho pala, mga kalinggit, ang aming sahod, ako muna nga ho pala ay magtitipid muna. Ari nga ho pala ang binili ko, hotdog, Argentina at sibuyas. Sa halaga nga ho pala rin 78 pesos. Kala ko nga ho pala, mga kalinggit, ay makakatipid ako dine, ay hindi pala, kainaman na. Kahit ano nga ho palang gawin kong tipid, mga kalinggit, ay hindi ho talaga magkakasya yung budget ko. At ang mamahal na nga ho pala ng mga bilihin, kainaman na. Dalawa nga ho palang hotdog yung binili ko at hinati ko nga lang ho pala yan sa apat. Ari nga ho pala ay ilalahok ko din sa corned beef. Naggayat na nga rin ho pala ako dyan ng sibuyas, hinati ko lang ho sa gitna at hinati ko pa nga ulit sa gitna para ho hindi ho malalaki yung pagkakagayat ko din sa sibuyas. Pagkatapos ko naman hong gayatin aring sibuyas, isusunod ko naman hong gayatin aring bawang. Pinitpit ko nga lang ho pala yan para ho mabilis matanggal yung balat at gagayatin ko lang ho ng medyo maliliit. Pagkatapos ko nga ho pala dyan maggayat, mga kalinggit, ng mga sangkap, magsasalang naman ho ako dyan ng kawali at maglalagay naman ho ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na ho natin aring hotdog. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa ito'y maluto. Kapag nga ho pala medyo brown na, mga kalinggit, aring hotdog, atin muna nga ho palang ilalagay sa gilid at magigisa naman ho tayo ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala yan. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag okay na at mabango na, ilalagay na ho natin aring corned beef. Maglalagay din nga ho pala tayo dyan, mga kalinggit, ng mga pampalasa ng asin, paminta at umami. Halu-haluin lang ho natin ito hanggang sa magisa-gisa. Kaya nga ho pala rin, mga kalinggit, ang niluto ko, napanood ko nga ho pala rin sa ibang vlogger, parang ang sarap nga ho pala. Sabi ko, itatry ko nga ho pala rin lutuin din sa boarding house nang matikman ko kung masarap ho talaga. Nagluluto naman ho ako na rin, kaso nga lang ho hindi magkasama. Magkahiwalay nga ho pala yung hotdog at corned beef. Dahil luto na nga ho pala, mga kalinggit, aring niluto kong hotdog na may corned beef, akin na nga ho palang hinango din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala rin sa kawali, talaga namang amoy pa lang ay nakakagutom na. Mag-try din nga ho pala kayo, mga kalinggit, na magluto ng ganitong ulam at magugustuhan nga ho pala ninyo. Hindi lang ho kayo, pati rin ho yung mga anak ninyo. Lalo na ho kung paborito nila ang ganitong ulam. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. At ang kanin din ho namin ay bahaw. Pwede rin naman ho kayo magsangag kung kayo ay napapasipag. At masarap nga ho pala rin kapartner diyan. Ay paano ho, hanggang dito na lang at salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho uli. Bye-bye!